Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay na naman po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pang updated po sa mga bagong videos na aking na-upload araw-araw. Grabe gulat ni nanay. Sino nga rin naman kasi ang mag-aakalang may tao manggagaling dyan. Binato pa nga. Talagang siniguro pa ni nanay, no? Kumulto hindi. <laughs>
Wala si Una, oh. Nakikidede si Una tomboy. Ba yan? Hoy, Una, ano pinagagawa mo dyan?
Ang laki na.
Ba't ka nakikidede sa mga kapatid?
Dumidede pa rin.
Uy, Una! Grabe ka talaga, Una, oh! Ano ba to?
Talaga na.
Pati malalaki nakikidede, oh! Hala!
Baka hindi masarap yung ulam, idol. Kaya nakikidede na lang sila.
Seryoso, pati kayo malalaki!
<laughs> Kaya pala walang ganang kumain eh. Tapos nang dumede. <laughs> Mahimbing ang tulog ni Lola. Huh.
Jesus Christ, what was that?
Matos na.
You had a bad dream, Grandma. You just go back to sleep, okay?
Panaginip na. Yan yung panaginip na may masamang amoy. Natsyamba pa si Lola ng apo na loko-loko. Ito rin, mahimbing rin ang tulog. Ayan. Nilipat sa labas. Grabe naman. Himbing naman ang tulog niya. Huh.
Oh no!
Nagulat siya eh. Huh. Tila parang hinanap pa yung bed niya. <laughs> Kaya minsan mahirap din pala pag masyadong mahimbing yung tulog.
Of meeting my relatives for the first time. Never seen her so shy in a while.
Ang cute naman natin.
What?
I tell you something.
Yeah.
I really, really want to eat the nian gao.
You just take and eat lah.
No, no, no.
<laughs>
Later you just pass me the nian gao, and then you tell me the nian gao is very delicious, and you force me to eat.
Okay.
And then I will say no, no, no. Then you force me to eat. Then you say no, no, no. Then you force me to eat again, and force me until I eat.
Okay.
Okay?
Okay.
Later.
No, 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 nah, eat, eat.
No, no, I don't want.
Just take, eat. Nah, eat, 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 eat.
Grabe acting niya. Gusto niya rin. Ano yan, lumpia?
Nice or not?
Ay nako, mukhang deserve niya lang maraming ganun na idol ah. <laughs> Hindi na yata ah. Scripter na, producer at saka best actress.
Hi, tita. Andyan po ba si Mark?
Huwag mo akong matita-tita, hindi ako boto sa'yo. Wala siya dito, umalis.
Nako.
Okay po, Susan.
Lagot ka, Susan. Huwag mong subukan si ate. <laughs> Tinuto eh.
How to annoy an English major.
Where did you buy your glasses?
<laughs>
Ano? Where did you buy your glasses? Where did you buy? Hayop ka ba?
Ayop ka ba?
Sumasakalin ka ba? I've asked you! I've asked you. Where did you buy your
<laughs> Gagraduate na daw kayo. Yan pa rin yung grammar niyo. Another prank. <laughs> Sino nga rin mag-aakala hindi statwa yan? Galing naman. <laughs> Sabi niya, gasyong daw. Parang ito. <laughs> Akmang magpapapicture sana siguro. Pag di mo nga rin talaga alam na hindi statwa yan, tapos gugulatin ka, magugulat ka talaga. Ano? Dog food. Dami naman yan.
Wait a minute.
<laughs> Bagay, malaking aso. Huh? Ayaw niya. Cute naman. Ah. Gusto niya yung parang kunyari niluluto. <laughs> Ah. Ay, luto ba naman? Ah. Ngayon? Kunyari, luto na. Ah. Baka gusto niya lang ng ano, medium rare. Another prank mga idol. Ah.
Oh no!
Kunyari may nahulog na wallet. Tapos kunyari may nahulog na malaking tarantula. Parang action star lang. Eh, patalon-talon pa. Pa-picture lang naman sana daw. Ah.
Mga idol to ah.
Wait a minute.
Papicture sa ate.
Oh no!
Kaso, hinila sa gitna. Nako. Ah, mga pogi naman kasi yung mga basketball player na to. <laughs> Nako.
What?
Kinarga pa nga.
Ginagawa mo.
<laughs> At pinagpasa-pasahan pa. <laughs> Grabe, iyaw ng mga tao. <laughs> Ayuin nyo na, idol. <laughs> Tuwang-tuwa din to si ate. Ano? <laughs> Kompleto na yung araw niya. <laughs> Ito pa. <laughs>
Ginagawa mo.
May sinusubo, wala naman. Sabi siguro ng aso. Nag-walk out na lang. At wag mo daw sayangin yung oras niya ate. Kasi may gagawin pa siya. <laughs> Ginulat ba naman? Diba sadyang magugulatin to sa ate. Kaya gustong ginugulat. Cute naman ni ate. Huh.
Kisi kisi cappuccino. กูร้องเพลงให้ฟัง
Lingwahe kaya to. <laughs> Kawawa naman si ate.
Oh no!
Hindi niya mapaandar. O sadyang hindi niya lang alam kung paano paandarin.
Wait a minute!
Mukhang may hindi magandang gagawin to.
Oh no!
Ah, namimingwit pala.
Ginagawa mo.
<laughs> Akala niya malaking isda na yung nakuha eh. Pinasa mo si idol eh. <laughs> <laughs> Nilipat ba naman yung goalpost? Wala rin kamalay-malay yung goalkeeper.
Pag ngumiti ka, bibigyan mo ako 500. Pag ako ngumiti, bibigyan kita 500 sa'yo na to. Okay, game? Pag ngumiti ka, bigyan mo ko 500 ah.
Kamukha ni Yana, no? Tsaka ni Tatay Digong. <laughs> May pagkawig lang.
Nakangiti ka naman eh!
Hindi naman ako yan.
<laughs> Hindi naman ako.
Nakangiti ka naman eh!
Yung filter eh.
Hindi naman ako nga.
Ikaw yan!
Sabi niya, pag napang daw niya ako,
Ang galing!
Pogi ni tatay ah.
Yan yung maganda.
bibigyan ko raw ng 500. Eh, hindi naman ako yan.
Tinatawanan mo si Daddy.
Hindi ka kasi mukha ko, mami, ah.
Nako. Instant 500.
Nakangiti ka nga!
Dali si tatay ah.
Nakangiti ka nga! Oh.
<laughs> Natalo si tatay. Okay lang yan tay. Bawi lang next time. Maraming salamat po. At hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Nais ko po muna bigyan ng shoutout at pasalamatan ang mga idol natin sina Idol G-Boy, Jakar from Iloilo. Shoutout din sa iyo Idol Jake Badulis. At shoutout na rin kay John Ivan at John Kobe dyan sa Lanao del Norte. At shoutout din kay Idol Lazo Moto. Shoutout din kay Idol Ferdinand Basiliote, Paul Christian at Idol Rolly Azanyon. Maraming salamat po sa inyong suporta mga idol. Kita-kits po sa susunod na video. Maraming salamat po. Mag-ingat po kayo.